Isang magandang gabi na muli sa lahat ng aking mga tagapanood. Yan, at yan na nga mga bro. So, mubok uli kaming makipagsapalaran uli sa dagat. At mm, ito na nga, nakapag-area na. At nakapaghila na rin. At di na lang nakunan mga bro ang aming paghihila. At yun, may nagpakilala naman bro. Yan ang sabing hindi man makarami, ang importante may huli. Yan nga pala ang aking mga taga-salubong. Oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, magandang gabi sa mga lahat, lahat na mga tao sa aking, sa ating mundo. Okay, so right. Yeah. Yan. At may nagpakilala naman bro. Yan. Umpisa pa lang magtanggal. Yan, maraming salamat nga pala po sa mga lahat na mga tumatapos ng aking munting vlog at sa panunood at sa mga nakapalo. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga nagsishare, maraming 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 salamat sa inyo mga bro. Yan, mayroon din mga bro. Hmm. Sa panahon ngayon, kahit na hindi makarami, ang mahalaga, importante, may huli. Hindi man tayo makahuli na katulad ng hulihan sa iba. Basta ang importante makahuli at nang makabili ng pangdurudugsong. Yan.
Hmm. May ikan.
Marami-rami na natatanggal mga bro. Oh. <laughs> Maka isang kilo na, may pambili na ng pandurudugsong. Pero meron diyang maganda-ganda mga huli. Yan na. Narin pa sa ilalim mo, ano yung naganin yung mga bro yun, oh, may buntot. Oh, ah.
Yung sa'yo alalay.
Oh.
Hindi nahagip yung ano. Marami siguro yan. Ano yun?
Mm.
Alam mo na yan.
Dagpis pa rin ang tama no.
Yun, lumabas na.
Ah, meron na no.
Ah, oh.
Ayos na.
Nagkaduduyan. Oh, okay, so right.
Ko ito.
Ah, mayroon pa.
Ano tawag dyan?
Oh.
Ano isda kay John?
Lawihan. Mm.
Hindi mo talakitok yan eh no?
Hindi, lawihan, oh, nagkaduruyan. Bumaliktad pan lambat. Duda ko yung ano. Laglag yung iba. Hmm?
Ah, maganda pala no.
Hmm.
Kaya pala maingay si, kaya pala maingay si Dudoy eh.
Ampa. Hmm. Hmm. Okay, so right.
<laughs> Sigaw na eh.
Hmm. Bali apat.
Kuha.
Naka <coughs>
Eh, eh, si Pudoy, inaabangan niya ngayon, wala man siya.
apat na lawihan, no?
Nasawa siya. <laughs>
Hmm. Okay, alright. Oh, ayos na.
Paramihan yan eh.
Hmm. Ayos.
Wala na yan.
Ah, nalagay na mga bro.
Yun, kalupit.
Oh. Hmm.
At sabay na lang tayo magkikita mga bro. At naroon ang maliwaliwanag. Yan mga bro. Ayan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Ayan mga bro, at titimbangin na. Ay, three fourth.
Plastic na. Nasaan yung plastic na?
Ano nga isang maliit na rin.
Parang plastic yun.
Ay,
Excuse me. Isang kilot kalahati.
kulang-kulang isang kilot kalahati yung dalawang piraso mga bro.
Ayun kaya. Ayun sa tungan.
Ah, bali isang kilot, three four, ah, one fourth lang yan. Ayan.
Yung dalawa.
Yan, yung isang piraso.
Hmm.
Ay, kulang na isang kilo. Kulang ng dalawang guhit.
Tama na, Papa.
Oh, sige, kargay din yan. Isama mo. Yun, yan.
Tama na, Papa.
Oh, isang uh, isang kilo at kalahati. Yung dalawang piraso. Okay, so right. Yan. Yan, at matambaka. Baka makapiga ng kalahating kilo mga bro.
Isa pa, isa lang, isa lang. Ayan.
Yan, nakakalahating kilo naman yung matambaka mga bro. At ito ay pang-ulam na. Yan. Sige mga bro, at salamat muli sa panonood ninyong lahat. Thank you for watching at maraming salamat sa inyo. Magandang gabi po.